Nga ba eh. Ako naman. Ano ang pangalan ng team namin, ng mga Team Diwata? May pangalan kami, binansagan kami ng Team Diwata. May pangalan kami doon. Sige, paunahan tayo for two hundred pesos. Paunahan lang tayo. Dali na, dali na. Kasi may pangalan yung mga vloggers ko, yung Team Diwata. May pangalan sila kung ano sila. Paki-comment kung anong pangalan ng team na yan. For two hundred pesos, GCash. Paunahan lang. Dali na, dali na. And congratulations sa mga winners natin. Ano ang pangalan ng team ko? Team vloggers ko, mayroon kaming team eh. Team Diwata, hindi Team Diwata. May tawag sa kanila. Hindi. Hindi Team Diwata. Diwata Pares, hindi. Diwata Pares Team, hindi. Basta. Dali na, may binansagan kaming team. At naging kontrobersya yung team na yan, pinag-usapan talaga. Dali na, alam nyo na yan kung ano yan.
Number one seven tag. <laughs>
Team Isip, Team Isip, Isip for two hundred pesos GCash. Dalian nyo, napakadali lang po ng mga tanong natin. Team Vendor, hindi. Team Ba, hindi. Team Diwata, Sip Sip, hindi. Naku, mayroon kaming pangalan sa team. Naku, ang English nito ay milk. Diyos ko man daw. Ano ba yan? Paki-comment, kailangan mauna kayo dito. Ang English ng team natin ay milk. Wala, wala pa nakasagot. Dali na, dali na, dali na. Ang unang makasagot ay siya ang tatanghalin. Wala pa. Wala pang nakakasagot ha, marami ng clue. Dali na, dali na, dali na. Once again, congratulations sa mga winners. Ayan, Team Gatas. Ang nakasagot ng Team Gatas ay walang iba kundi si... Pipin ko lang, Mare. Ang nakasagot ng Team Gatas ay si Rizel Lantita. Congratulations, Rizel Lantita. Ikaw po ang nanalo ng pang-apat na nanalo ng two hundred pesos via GCash. Ayan. Siyempre, pito yan, di ba? Bakit? Bakit nahuli? O, yung taga-igib daw nahuli. Ano ba ang ano doon? Tawagin mo kasi Jake. O, Mian, ikaw nga muna. Ikaw muna dito. Mayroon ng apat na nanalo. Ikaw na magpahula. Wait lang guys ha, may emergency lang yung ano ko. Ikaw muna, Mian.
Hindi na ako magmamike. So, ayun guys, hindi na ako magmamike. Kasi malakas naman yung boses ko.
Bakit? Ano?
Asan yung ano?
Yung ballpen lang.
Oh.
Wala.
Sino yan?
So, ayan, pang ilan na tayo? Pang apat na tayo, di ba? Tama ba? Bintag, apat na. Bintag! Apat na, lima.
Apat.
Apat na. Pang lima na. Ah, pangit yung boses ko, be.
Nakapin naman yata yun eh.
Be, pangit yung boses ko.
Art, nakapin naman yata.
So, ayan, pang, pang lima na. Yung sa Gcash, pang lima na, di ba? So, ayan guys, pang limang question. Okay? So, dapat guys, pag sumali ka dito, kailangan nakapag-follow and share ka sa uh, lahat ng account ni Diwata.
Sinulat niyo yung mga winner?
Wala, nakapin. Okay guys, announcement. Lahat po ng winner dapat naka-screenshot. Okay? Screenshot and then send to my account. Okay, pang number five na winner, ito yung question. Alex, do you have question?
Parang walang energy. <laughs>
Wala talaga akong energy. Hindi ako natulog buong gabi. Grabe. So, ayan guys. Ano?
Dali lang, may lakad na. Akin na yung phone.
Wait lang ha.
I have emergency lang.
Okay. So, ayan. Panglimang tanong guys. Ito na yung panglimang tanong. Ano nga ba? Ha? Go. So, ito guys. Okay.
Ilang months na siya dito sa Philippines?
Okay. So, dahil nandito si Alex, okay? Siguro naman, followers kita, followers ka ni Diwata, okay? Alam nyo to. Hulaan nyo lang to guys. Ilang months na nag-stay si Alex dito sa Pilipinas? Okay. The question is, ilang months na nakapag-stay si Alex dito sa Pilipinas? Ayan, go. Okay? So, yung mga nanonood about Diwata and Mayheart, ilang months na nag-stay si Alex dito sa Pilipinas? Six months? No.
Oh.
Two months? No.
Dapat kompleto ha.
Dapat kompleto.
May month.
Okay? Three months? No. Three? No. Two? No. Four? No. So, ayan, kung nakita nyo, balikan ninyo kung kailan siya nag-propose, doon nyo malalaman. Okay? Kung kailan nag-propose sa akin si Alex, doon nyo malalaman kung ilang months na siya nag-stay dito sa Pilipinas. Six, five, no. Six, no. Dito sa akin, four months, four months, hindi.
Magko-comment ako ha.
Seven months, hindi. Sa lahat ng followers ko, ano na, gising. Ayan.
Magko-comment ako ha. May heart. Magko-comment ako. Pwede ako.
Four months, hindi. Ay, di kayo updated sa labing-labing namin ni Alex.
Ano eh, sa M O A yun, di ba? Sa M O A?
Ayan na, nag- nag-comment na ako.
Eight months, hindi. Hindi. Eight months na akong ano, prigi. Ayan. Seven months, hindi. Eight months, hindi rin.
ten months, hindi. So, balikan ninyo yung ano, balikan ninyo yung videos nila ni Diwata sa Q C. Doon nyo malalaman kung ilang months na nag-stay si Alex dito sa Pilipinas. Habang inaantay natin si Diwata. Wala pang isang buwan, hindi. fifteen months, hindi. eight months, hindi. Ay, nako, walang updated. ten months, no. eleven months, no. nine months, no. <laughs> one year, hindi. So, walang nakakaalam, guys. Walang nakakaalam. One month, hindi.
One month and two weeks.
Two months, hindi.
Pero kulang signal eh.
Nahuli.
eleven months, hindi.
For how long? Solution.
Madali lang, madali lang ito, guys. Kasi, balikan nyo yung mga videos namin. Kailan siya nag-propose, kailan kami nag-meet sa Diwata Q C. Malalaman nyo doon, nandun lahat naka-broadcast. Ayan. sixteen months, hindi. Wala, walang makasagot. thirteen months, hindi. Ayan, patagal tayo ng patagal hanggat dumating si Diwata dito.
Ayan, meron na. Ito. Ipipin ko.
Hindi. Right, hindi.
Right.
Come here. Yeah. Hindi. <laughs> Hindi. Wala. Akala mo, ha? <laughs> So, walang nakakaalam, guys. Walang nakakaalam. two months, eighteen months, hindi. Actually, wala pa siyang, ano dito.
Balikan ko natin yung
Wala pa siya. Hindi pa siya umabot ng six months. Bago lang si Alex dito sa Pilipinas.
Binalikan yung video sana pero sige.
Ayan. Bago lang siya, guys. eighteen months, hindi. Masyado lang mataas. Half months, hindi. eighteen months, hindi. Ayan, Diwata, dalian mo. <laughs> Half months, hindi po. fourteen months, hindi. Eight and a half, hindi. Dito sa ano ko, dito sa mga viewers ko. Four months and two weeks, hindi. Six days, hindi. Six days. Ang tagal na namin nagsasama, more than one month na. Okay? Six days, hindi. One.
One and a half.
Okay. Dito tayo kukuha. Dito tayo kukuha.
Pwede, pwede na lang sa nag, nag ano, nanood.
Ha?
One, one month and three, three weeks.
Sino? Wait lang guys ha. Asan si admin? Ge-
Ay, one month and two weeks yata. <laughs> Ah, three weeks.
Asan na?
One month and three weeks. I don't,
Ha? Mamaya, mag, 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 maghahagis ako ng pera dyan. Magantay kayo, maghahagis ako ng pera dyan. Okay. So, ayan, ito yung nanalo. Okay, one and a half. Okay, yes. Nag-stay si Alex dito, one month and a half. Be, paano ba mag-pin dito? Asan na si Gavin? Tama ba? Napin ko ba? Wait lang guys ha.
Too early, too early. What is it though?